Ayan, good morning mga kaibigan. Magandang araw sa inyo lahat. Anyway, so, kumusta yung mga modifications nyo ng CVT? Okay. <laughs> So ayan, nandito yung aking mga R&D bikes and medyo busy ngayon yung mga boys. Meron silang mga projects doon na ginagawa sa ating Workstation 2 and nandito naman is busy ngayon sina paring Emil. Meron silang mga ginagawang motor. So 1, 2, 3, 4 at sa dulo, ayun, oh, meron tayong lima ditong ginagawa plus itong Ntorq ko. Ito mga kaibigan na nakakatuwa lang na madiscover na yung Ntorq pala, okay? Yung ginagawa ng mga tuner ngayon ng CVT, okay, yung mga kinakalkal nila na torque drive na tipong, actually tinuro ko yun like pandemic days, may pandemic pa yon, ginawan ko na ng content yun kung paano masagad, ma-maximize yung opening and closing ng ating torque drive, okay? Pero nakakatuwa lang na out of the blue, ngayon na nagbulatlat ako ng aking Ntorq, meron akong mga na-discover na naisip na rin pala nila. Okay, ito totoo talaga yung ano, kasi itong Ntorq is nakuha ko lang to 1 year pa lang. Ngayon na natutunan ko na yung ano pala, kaya pala malakas siya talaga sa torque. Napaka-importante yung tinatawag natin na design ng makina o yung tinatawag natin na tawag dito, yung na-maximize natin yung mechanical potential, mechanical design potential ng isang pyesa. So kagaya dito, dahil na-find out ko bakit siya tinawag na Ntorq, kasi malakas talaga yung torque niya. So ngayon, may minomodify ako dati sa mga torque drive ng ibang motor. Ginagawa ko yun para totoong magkaroon siya ng capability yung pyesa na ma-maximize yung kanyang position or yung kanyang function sa nakakabit sa kanyang magkakatabing pyesa. Okay, like example dito sa torque drive, yung belt, napaka-importante nun. Ngayon, eto mga kaibigan, ano nga ba yung ginagawa natin? Ang ginagawa natin mga kaibigan is sinasagad natin yung closing para yung belt natin is lumapat dito sa may bandang ibabaw sa torque drive. Ang mga ano, ang ibang motor, hindi ganon. Pero yun nga, teka, kukuha ko ng ebidensya. Tingnan nyo mga kaibigan ha, para makita nyo na maigay yan, may uka. Nakikita nyo yan na uka na yan. 'Di ba? Sagad na po yan, yung torque drive niya, yung female sheave sagad na, pero napakalaki po ng uka in between sa torque drive. So isa po yan sa example ha. Nakakatuwa ano? Okay, so nakita na. Tingnan natin ulit para mas malinaw. Ayan. 'Di ba? So meron na makikitang gap na nasa gitna po nitong female sheave at yung male sheave. Ang laki ng uka, 'di ba? Ayan. Tingnan natin to ngayon si Ntorq.
Ayan, <laughs> so walang uka. Ayan, para malinaw. Ayan, no. Si Ntorq, nakadikit talaga yung male sheave tapos yung female sheave niya. Kaya kung mapapansin nyo, ayan, hindi ko kayo i-scamin. Kaya talaga malakas yung torque niya dahil ang stock pala ni Ntorq is gano'n na. 'Di ba? Ayan, no. Magkadikit na yung kanyang female sheave at yung male sheave. Unlike po dito, sa mga ganitong torque drive, ayan, mayroon kayong makikitang malaking clearance sa may bandang gitna. Okay? So ayan mga kaibigan. So ibig sabihin, kaya pala lumalakas yung torque kapag kinakalkal natin yung torque drive, gawa ng totoo na naitutulak niya pala ng maayos yung belt sa mas malaking posisyon ng diameter ng torque drive. Kaya syempre, ang initial power nun at initial effect nun is magkakaroon tayo ng malakas na torque. So ayan mga kaibigan na, ito po ay anti-scam vlog number 2. Okay, kaya po tayo nagagawa nito kasi nilalabas natin yung mga nag-i-scam sa CVT dahil sobrang mali po ng kanilang paniniwala at mali-mali po ang kanilang binibigay na tono dahil hindi po tumutugma ito sa purpose ng mismong motor at mismong rider. Okay? So ayan mga kaibigan, this is Grease Monk. Magandang hapon po sa inyo lahat. Introducing again. <laughs> Ang dami ko na-discover dito sa Ntorq ko dahil lang sa pagkalas ko sa kanya. Tapos nakita ko na yun pala ay effect. Okay, effect po yun. Yung kapag ka po tayo ay nag-modify, magkakaroon tayo ng magandang performance. Okay, pero still, sa mga stock engines naman po, eh, we can always focus on genuine parts para less hassle. Okay, sa mga modified parts naman, sa gusto ng extra performance, pwede din po at wala pong bawal doon. Gusto nyo po yun, wala pong problema as long as tugma po sa gusto nyong performance yung gagawin sa inyo ng mekaniko. So wag po kayo papabudol, wag po kayo papascam sa mga maling advice tungkol sa CVT. Alamin nyo lang po kung anong pinakagamit na gusto nyo. Dapat po itutugma po ito ng CVT tuner sa inyo. Okay? So ayan mga kaibigan, this is Grease Monk. Magandang magandang hapon po sa inyo lahat. God bless and peace.